Animal kay kandako asa man nagtuo ka.
The future champ boxers natin. Ito, abangan talaga.
From the red corner, by Bersabal Team from SJMP Bulacan.
Kaabang-abang.
Dipidin pala yun. John Eric Bersabal!
Wow, celebrity yan guys. Sikat yan sa Facebook.
Rematch yan, rematch.
Rematch ba to? Ito, partner, ang ganda. Tignan mo naman yung mga pormahan pa lang, mga galawan pa lang. Halatang magagaling na. Wow. Bakbakan na.
Go, idol.
Ay, sinugod agad ni Bersabal. Uy, kumounter si ano, pangalan na ito.
Wenceslao.
Grabe.
Kala mo, di magkakilala.
Kaya nga eh. Magkakilala ba yan?
Bersabal, Bersabal.
Bersabal.
Tsaka si Wenceslao. Yun, oh.
Lau.
Galing.
Counter sila dalawa.
Wow!
Parehas magagaling.
Body shot by Bersabal. Kumounter si Lau. Grabe.
Lo, oh.
Wow! Para mga professional ang galawan.
Hey, let's go, let's go.
Lupit nila gumalaw. Wow!
Galing.
Grabe yung kaliwa na yon.
Parang mga pro na.
Galing, guys. Abangan nyo itong mga batang to.
Yan, yan, yan. Yan ang tatalo sa mga Hapon.
10 years from now, makikita nyo itong mga bata. Sabihin natin mga 7 years, gano'n.
May pinanganak kayo ni inuwi na.
Yan ang tatalo sa mga Hapon.
Ito. Mga new generation sa boxing natin. Grabe. Ito, balita ko dito kay Bersabal, may kuya to eh. Magaling din eh.
Oo.
Emmanuel.
Ito yung kuya.
Naririnig ko mga viral. Grabe, minimekos-mekos ni Bersabal oh. Kumakaunter sila oh. Uy, napatalikod oh. Hindi tinigilan.
Magaling din si Wenceslao.
Grabe! Woo! Tingnan mo naman yung mga ano natin, mga audience natin, talagang napapatingin, napapanood, napapatigil yung straight ni Bersabal na yun.
Parang kung kasing edad ko na ito mga to, mabubugbog pa ako eh.
Grabe. Oh, kaya nga partner, pero kung ako ganyan, may dala akong pamalo.
Yun lang. <laughs>
Uy, tumama doon sila oh. Grabe si Bersabal, up and down talaga yung atake. Ang talino, partner, may tusok pa oh.
Pero
Pag ganun oh. 30 seconds.
di nagpapalugi ito si Wenceslao. May counter eh, tumatama kahit pa paano.
Yes, partner. Gagaling.
Bihira suntok pero tumatama.
Tsaka partner, yung mga footwork nila. Wow! What a straight. Oy, grabe.
Pa.
Marunong manggulang mga batang ere.
Wow.
Wish ko lang sa mga batang to, sana hindi magbago, sana magtuloy-tuloy sila.
Friendly game lang oh.
And huwag pabayaan ang kanilang pag-aaral.
10 seconds.
10 seconds.
Kung di ka nasaktan sa suntok, sa pilay ka nasaktan.
Isa ito sa mga yaman ng Pilipinas. Ayan yun. And round number 1. Grabe, ganda.
Nice yan.
Bigyan naman na masigabong palakpakan.
Galing, galing.
Ganda.
Hello?
Eto, pinalo ko na pre.
Pang 2 rounds, guys.
Gor, ay, grabe ka naman, Tigor. Uy, grabe yung combo na yun. Kumatok po sila. Wow. Oh.
Wala, wala. Dulas, dulas.
Nadulas, nadulas.
Parang gusto ni Wenceslao manalo ngayon.
Kaya nga eh. Wow! Grabe yung salpukan!
Wow! Ang combination by Bersabal. Kino-corner niya. Dinidikdik niya, pre, para siyang gilingan ng didikdik.
Tumutunog eh.
Iba ba yun? Gilingan tsaka dikdik.
May bigat na yung suntok eh.
Dikdikan, dikdikan yun. Iba yun. Grabe yung mga resistensya ng mga batang to. Hoy kuya, pagilid po tayo ng konti kasi po yung live po tayo. Buong mundo po nakakanood sa live natin. Medyo makita po natin yung mga boxers natin. Oh, time, time. Box ulit. Let's go. Grabe. Ganda ng patama ni Bersabal doon. Tumatama rin si ano, si Lau. Grabe yung kaliwa. Dinudukot talaga ni Bersabal. Uy, kumounter po dun si ano, si Lau.